Attorney, kanina na itanong ko po, ang sabi po ninyo, maaari pong uh, mag-imbestiga ang uh, ombudsman kaugnay nga po dito sa pagkakadawit ng Pangulong Bongbong Marcos Junior uh, ni uh, Zaldy Co. Um, at ngayon ay wala ba kayong nakikitang conflict dahil uh, siyempre ang ombudsman, bagong ombudsman, appointee po ng Pangulong Bongbong Marcos Junior
Dapat walang conflict if the ombudsman will uphold his oath of office. Uh, kasi kahit na uh, ina-appoint ka ng presidente, pero yung ang sinisilbihan natin ay hindi ang appointing authority, kundi ang bansa, the country and the constitution and the flag. So, yun man talaga ang ating pinag, pinagsusumpaan. So, to me, there is no conflict. Kung gagampanan lang niya yung kaniyang uh, what he pledged, kung what he committed when he took his oath of office as ombudsman.
Opo, tulad po kay Orly Guteza, sabi po ng ombudsman ay hindi po nila agad-agad mai-process yung kanyang uh, naging salaysay dahil wala po siya, hindi po siya present. Kaya the same thing dito kay uh, Zaldy Co. Papaano po ang mangyayari niyan, attorney?
Uh, judgment call lang niya yan. It is his call. And ang magja-judge sa kanya yung country, yung tauhan, yung mga Filipino people whom he uh, swore to serve, at saka yung history. Uh, yan siya man.
Mm. Pero malinaw po at yes, malinaw, attorney, na po pwede, maaari pong gamitin ng ombudsman itong mga videos na ipinost po sa social media uh, page po ni uh, dating Congressman na Zaldy Co kahit wala pong formal na complaint o reklamo na inihain po doon sa ombudsman?
Why not? Kasi yung sinasabi naman niya, may may relation naman niya sa mga public documents. And Zaldy Co is talking about the budget. Uh, yung budget naman, public document yan, how it was processed, yung what happened to the yung BICAM, Bicameral Conference Committee, uh, at saka yung sinasabi na small committee. Kung ta- talagang i- ipa-follow through yung kaniyang uh, link, uh, lead na sinasabi, may mga public documents na, na readily available ng Office of the Ombudsman uh, para i-validate yung kanyang mga sinasabi ni Zaldy Co.
Opo. Bago ko po ipasa kay partner uh, Admar, uh, attorney, uh, sa tingin po ninyo, uh, nagiging independent ho ba ang uh, ombudsman? Alam natin dapat independent po talaga at uh, wala pong pinapaboran ang ombudsman. Pero sa nakikita po ninyong uh, uh, development dito sa mga investigasyon po niya, nagiging selective ho ba? Nagiging uh, yung mga uh, small fish lang ba yung kanilang pinagtutuunan ng pansin sa halip yung mga malalaking tao na sinasabing nasa likod nga po nitong mga uh, issue po ng uh, korupsyon sa ating bansa?
I hope, uh, Admar or Jade, I hope in the re- deepest recesses of my heart, uh, sana tutuparin ni Congress uh, ni Ombudsman Remulla yung kanyang sinusumpaan. Saka mayroon man tayong uh, moment in our existence na kahit na how we are being uh, perceived, pero hindi naman mangyari yon kung we will listen to the voices of our conscience. I hope na uh, alam ko matalino siyang tao. Alam ko meron din siyang uh, uh, sense of purpose. Saka alam ko, uh, all of us know na temporary lang yung existence natin dito. Lahat ng mga binibigay sa atin ay kuan ito eh, yung mga mission na ibinigay sa atin. Hindi naman lahat na tao na bigyan ng pagkakataon na nagiging ombudsman, nagiging president. So, uh, may pananagutan tayo dito. I know na, I hope na in the final analysis, uh, he will do the right thing. Uh, uh, as it appears now, nakikita natin na medyo hindi pa acceptable, hindi pa, kumbaga pa, uh, yung mga kinakasuhan ay alam natin na hindi man yun sila ang gumagawa nito, uh, yung nagpaplano dito. Kasi small fish lang nga sila eh. Pero sumusunod lang sila ng mga orders ng kanilang mga boss. Saka may hierarchy yan. Yung kanilang boss, sumusunod din. Uh, at saka yung boss pa nila, sumusunod rin. May hierarchy yan. So, eh, kaya nga ito parang sindikato na hindi pwede gagawin lang ng mga ordinary uh, mga enforcers. Meron talagang grand plan yan. So, yung mga planners, architects na sa ganitong klaseng korupsyon, dapat sana sila ang bibigyan, tatargetin ng ombudsman, if only for the ombudsman to uphold his oath of office.
Bukal, attorney, board member, maayong uh, buntag, si Admar po ito. Um, every now and then, nagkakaroon po talaga ng mga kilos protesta. Ang pagpapahayag po ba ng boses ng uh, taong bayan, eh, kumbaga, obligado po ba ang uh, gobyerno na magkaroon ng pagbabago sa kanyang uh, pulisiya?
What do you mean?
Opo, ah, halimbawa, di, opo, yung ah, pagbabago po, yung, kumbaga magiging parte sa kanyang ah, ah, public ah, service, yung ah, pagsasagawa ng ah, polisiya, kapag meron pong pagpapalabas ng mga hinaing ng taong bayan.
Magbabago?
Kumbaga sa isang ah, gumagalaw na gobyerno, sa isang ah, kumbaga parang ah, hindi tiwaling gobyerno, ah, obligado ba ang pamahalaan na magkaroon ng pagbabago sa kanyang ah, mga pinapatupad na ah, polisiya ah, kapag naririnig niya yung ah, sentimiento ng ating ah, mga kababayan?
Okay.
At dito sa mga pangyayari ngayon, meron bang pagbabago sa policy making natin, ah, Attorney?
Okay. Let us start with the uh, principle na lahat ng uh, kapangyarihan, all powers that are being exercised by, by our chosen representatives come from the people. Sila kasi ang tao yung real sovereign. Sovereignty resides in the people and all government authorities from the people. Pinapahiram lang yan at saka ang pagpahiram diyan ay may period, limited period. Therefore, kasi ang may-ari naman ng uh, kapangyarihan ay yung tao, dapat sila man ang, kaya to quote uh, the uh, most often quoted na statement ni former President uh, Ninoy, Ab, Noynoy Aquino, yung boss, yung tao ko ang boss. Yan talaga kasi tayo, kung anong order ng boss natin, yan ang sinusunod natin eh. So, dapat sana, iyon ang expectation. Pero the moment ang pinapahiram ng may-ari ng kapangyarihan ay hindi na tumutupad sa kagustuhan ng may-ari ng kapangyarihan, siya ay parang traidor na. He already or they already betrayed the trust of the people uh, reposed on them. So, kung may betrayal yan, meron niyang mga consequences. So, iyon ang talagang fundamental principle that governs our kana, uh, principle of representation sa republicanism. Uh, kasi sa republicanism, meron niyang uh, principle of representation at saka renovation. Representation in the sense that the power is just lent by the people to their chosen representatives. At saka renovation kasi the people can renovate, can change sa kanilang mga chosen representatives. Now, kung gusto mong manatili, if you enjoy, and not only enjoy, but if you are parang truthful to what you promised, to what you pledged to the owner of your authority, dapat truthful ka, faithful ka sa kagustuhan ng iyong amo, which, which are the people.
Opo, at uh, alam natin na napakalaki po ang role naman, no, sa ilalim ng ating konstitusyon dito po sa mga uh, kasundaluhan po, uh, attorney, no? Uh, inihahayag, hindi na ito bago itong uh, mga protesta na ito, meron ng mga mas malalaki pang uh, kilos protesta na naganap, no? Ang mga Pilipino sa social media, uh, talagang uh, uh, umaga, tanghali, gabi, talagang ang uh, mga komento hindi nawawala yung uh, uh, issue po ng uh, korupsyon. Lagi nating naulit-ulit uh, itong uh, role ng uh, kasundaluhan uh, para sa pag-defend, uh, no, sa taong bayan, para ipaglaban ang uh, uh, taong bayan. Pero uh, kamakailan lang po, eh, nagkaroon po ng uh, pagpupulong naman itong si uh, uh, Pangulong Bongbong Marcos Junior sa A F P. At ang sinabi niya man dito, stand with me, uh, don't let lies distract you. Kumbaga, uh, uh, ano po yung sinasabi ng uh, konstitusyon po natin, uh, attorney? Uh, iyan po ba ay talagang nakatutok lang sa pagdepensa sa Pangulo, sa Commander-in-Chief niya? Uh, at uh, saan po yung mas makapangyarihan sa pagkikinig sa boses ng uh, mga Pilipino, ng taong bayan po, attorney?
Yan, nakasabi yan sa Article two, Section three, I think. Uh, civilian, civilian authority is at all times supreme over the military. Period. The Armed Forces of the Philippines is the protector of the people and the state. Oh. Yun ang sequence ng ating uh, constitutional provision. So civilian authority must at all times supreme over the military. Period. The protect the A F P is the protector of the people and the state. Now, okay, Judge, of course, if you are the president, you want you want to uh, convince the military na stay with me kasi I am on the right track. Now, judgment call naman yan ng military kung kanilang commander-in-chief ay nagsasabi ng totoo or hindi. I don't know how they will make that uh, goal or judgment. Sa kanila na yan. Meron naman din silang uh, dynamics dyan. Uh, meron din, hindi naman sila mga robots. Uh, they are also intelligent people. They know, they are not deaf, they are not blind to what is happening to our country right now. At saka, they can also separate the truth from the lies. They have truth and they have lies. Alam naman nila yan. Hindi naman sila, they are not restricted from uh, reading uh, news. Uh, in fact, they are not restricted from looking at uh, their uh, cell phones. May mga information dyan. So, sila ay pareho sa atin. Uh, nakikinig din.
Uh, nakikinig, nakatitig sa mga pangyayari. So, give up to them what is the best for the country.
Opo, ah, kumbaga, um, sa tingin niyo po, itong ganitong pahayag ah, sa pagtanggap, pag-interpret po na lalo na sa mga kasundaluhan, paano po kaya ito, um, sir, dapat i-interpret ng mga sundalo sa gitna po ng ah, political tension ngayon sa ating ah, bansa? Kasi lagi nating naririnig, ah, dapat hindi maging ah, partisan ang ah, mga kasundaluhan. Pero ah, sinasabi po na kung ano yung boses ng ah, taong bayan, kumbaga ah, dapat nandun siya para ah, ipaglaban ang ah, taong bayan. Ngayon nar- naririnig natin ah, yung sentimiento ng ah, taong bayan, um, attorney.
Uh, as I said, these uh, gentlemen and officers and gentlemen of the armed forces, they are bright, intelligent, well-informed individuals. They know, they, they can dissect all the issues confronting the country. Now, they also have uh, this uh, chain of command, meron silang mga principles dyan. But at the end of the day, I know that what they will be considering is the survival of our republic. They can't afford our republic to be disintegrated or parang destroyed. Yan talaga ang kanilang uh, siguro pinag-iisipan.
Opo.
Ngayon, everything is ano eh, fluid. Everything is uh, dynamic. Lahat hindi ito, kasi itong mga pangyayari ay hindi ito ma-explain natin in engineering parlance na one plus one equals two. Paano ito eh, may mga in-anticipate natin na bigla lang may susulpot na mga factors na maka-change ng dynamics sa society. Like for example, I will give you an example. Yung about corruption ng uh, yung itong flood control. We didn't know the impact of it kung hindi yun umuulan at saka bumaba sa Metro Manila. Doon na-expose eh, ang presidente ay uh, he was uh, claiming, he was announcing to the whole world, to the country that uh, ilan ilang thousands yun of flood control na tapos na. Ilang araw bumaha, so nakita wala pala. Uh, kung meron man, ghost pala ito at saka substandard. So ibig kong sabihin, everything is fluid. May mga triggers yan eh. So, But at the, at the end of the day, mahirap kasi natin uh, parang pangunahin. Hindi, I cannot read the minds of our uh, officers of the Armed Forces of the Philippines. They have their own way of thinking. Pero I still believe that what is in their hearts and minds is the survival of our republic.
Opo, may tuturing bang ano ito? Um, uh, itong pahayag ng uh, Pangulo po na political, uh, kumbaga parang uh, political messaging at may limitasyon po ba? Uh, meron bang sinasabi sa ating uh, uh, batas o konstitusyon na limitasyon sa posib pwedeng uh, uh, banggitin ng isang uh, commander uh, in chief? Kasi nga, ang sinasabi nga, uh, ulitin lang natin na dapat hindi maging uh, partisan, kumbaga. Pero sa pamamagitan nito, eh, kumbaga kung susunod sila, uh, magiging partisan sila. Kumbaga, paano ma- may, may maintain niya na nasa neutral side itong mga uh, sundalo, attorney? May limitasyon ba? Or palat, meron bang palatandaan ito na itong ginagawa ng Pangulo ay kumbaga nakikita niya na parang uh, uh, nawawala na ba uh, ng tiwala ang mga kasundaluhan na kailangang i-remind uh, sila, attorney?
It could be. Pero ang, ang sa akin lang, I have uh, belief, I have faith in the armed forces na ang gagawin talaga nila, paano ma paano maprotektahan, paano ma-preserve ang ating republic. Kaya nga, uh, I have a high respect for them. Uh, the, as I said, pabalik-balikin ko ito, they are not robots, they are listening, they are studying, they are seeing anong nangyari sa ating bansa. Now, siguro at the right time, they will make a judgment na kung anong ikakabuti ng ating bansa. Let's let's live up live up uh, live up that to them kasi they know better and they know we, uh, history taught us that the armed forces will do the right thing.